Magandang araw sa ating lahat. Muli ay sasagot tayo sa ating mga naririnig sa sinasabi ng mga mangangaral tungkol sa kasalanan sa Espiritu Santo na walang kapatawaran. Ito ba yung nasusulat sa mga gawa na ang sabi? Ngunit tungkol sa mga Gentile na nagsisisampalataya ay sinulatan namin na pinagpayuhang sila'y magsiilag sa mga inihain sa mga Diyos-Diyosan at sa dugo at sa binigti at sa pakikiapid. Wala namang sinasabi dyan na anay kasalanan sa Espiritu Santo at walang kapatawaran. Dahil may sinasabi ang Panginoong Hesus na hindi nakakahawa ang anumang pumapasok sa bibig. Basahin na natin. Hindi pa ba ninyo nalalaman na ang anumang pumapasok sa bibig ay tumutuloy sa tiyan at inilalabas sa daanan ng dumi? Datapwat ang mga bagay na lumalabas sa bibig ay sa puso nanggagaling at siyang nangakakahawa sa tao. So, hindi pala yan sinasabi na kasalanan sa Espiritu Santo na walang kapatawaran. Alin ba ang nasusulat na sinasabi ni Jesus na kasalanan sa Espiritu Santo na walang kapatawaran? Basahin natin. At ang sinumang magsalita ng isang salitang laban sa anak ng tao ay ipatatawad sa kanya. Datapwat ang sinumang magsalita laban sa Espiritu Santo ay hindi ipatatawad sa kanya, kahit sa sanglibutang ito or maging sa darating. Yan pala ang kasalanan sa Espiritu Santo na walang kapatawaran ang magsalita ng laban at pamumusong sa Espiritu Santo. Bakit ba nasabi yan ni Jesus? Dahil namusong ang mga Fariseo sa himala na ginawa ni Jesus. Datapwat nang marinig ito ng mga Fariseo ay kanilang sinabi, ang taong ito'y hindi nagpapalabas ng mga demonyo, kundi sa pamamagitan ni Beelzebub na prinsipe ng mga demonyo. Kapag sinabi mo ang himalang gawa ng Diyos ay sasabihin mong sa demonyo, yan ay kasalanan na walang kapatawaran. Kaya ingat tayo sa mga gumagawa ng himalang pagpapagaling ng ibang mga mangangaral. Dahil meron tayong nababasa na wala sa grupo ni Jesus at ng mga apostol ay nakagagawa ng himala sa pangalan ni Jesus. Sinabi sa kanya ni Juan, "Guro, nakita namin ang isa na sa pangalan mo'y nagpapalabas ng mga demonyo at pinagbawalan namin siya sapagkat hindi sumusunod sa atin." Datapwat sinabi ni Jesus, "Huwag ninyong pagbawalan siya sapagkat walang taong gumagawa ng makapangyarihang gawa sa pangalan ko na pagdakay makapagsasalita ng masama tungkol sa akin. Sapagkat ang hindi laban sa atin ay sumasa atin." Kaya mag-ingat po tayo na magsalita ng sa demonyo agad ang ginagawang himala Meron pa bang mababasa na kasalanan sa Espiritu Santo na walang kapatawaran? Ang isa pang mababasa natin ay ang magsalita ng kasinungalingan sa Espiritu Santo. Hindi ba ginawa yan ng mag-asawang Ananias? Dahil sa pagsisinungaling nila sa Diyos at sa Espiritu Santo, ay pinarusahan sila ng kamatayan. Basahin natin. Datapwat sinabi ni Pedro, Ananias, bakit pinuspos ni Satanas ang iyong puso upang magsinungaling sa Espiritu Santo at upang maglingid ng isang bahagi ng halaga ng lupa? Nang yao'y nananatili pa, hindi ba yao'y nanatiling iyong sarili? At nang maipagbili na, hindi ba nasa iyo ring kapangyarihan? Ano't inisip mo pa ang bagay na ito sa iyong puso? Hindi ka nagsinungaling sa mga tao, kundi sa Diyos. At nang marinig ni Ananias ang mga salitang ito, ay nahandusay at nalagot ang hininga. At sinidlan ng malaking takot ang lahat ng nangakarinig nito. Marami akong naririnig na mga mangangaral na nagsisinungaling sa Espiritu Santo. Sinasabi na pinaunawa raw ng Espiritu Santo sa kanya. Pero mali-mali naman ang mga pinagsasabi. Ang isa na diyan ay si Pastor Apollo Quiboloy at iba pang nagpapakilala na sugo raw sila ng Diyos. Kaya ang nababasa natin na kasalanan sa Espiritu Santo na walang kapatawaran ay ang pagsasalita ng pamumusong sa kapangyarihan ng Espiritu Santo at ang pagsasalita ng kasinungalingan sa Espiritu Santo. Hindi yan ang pakikinig sa ibang mga mangangaral, pagkain ng dinuguan, at pinigtinahayop. Itatopic natin yan sa mga susunod kong vlog. Maraming salamat.